Mahigpit ang isinasagawang implementasyon ng Land Transportation Office, Tanay District Office ng Batas Trapiko para sa kaligtasan ng mga biyahero at mananakay, lalo na sa ikalawang distrito ng Rizal. Kabilang sa mahigpit na minomonitor ay ang kahabaan ng MARILAQUE Highway na minsan ang tinaguriang killer highway at hindi ligtas para sa mga motorista. Ang MARILAQUE Highway ay isa sa pinakapopular na destinasyon para sa mga nagmomotorsiklo, lalo na kung weekend. Dahil sa pagsisikap ng LTO Tanay sa ilalim ng pamumuno ni Chief Jomel Kimpan na muling gawing ligtas ang MARILAQUE Highway, nagkaroon ng maayos na kolaborasyon ng LTO, local government units, PNP at iba pang law enforcement agency. Ngayon, kinikilala na ang MARILAQUE Highway na ligtas na daanan para sa mga motorista. Kabilang sa regular na isinasagawa ng LTO Tanay, kasama ang ibang law enforcement unit, ay ang regular checkpoints at safety inspection, pagpapatupad ng speed limit at pagpapatupad ng batas sa pagsusuot ng helmet na naglalayong maiwasan ang mga aksidente, maisulong ang responsableng pagmamaneho at maprotektahan ang mga lokal na residente at bumibisitang motorista. Ayon kay Tanay LTO Chief Kimpan, ang top priority nila ay ang kaligtasan ng publiko, kaya't napakahalaga rin na i-promote ang kaalaman hinggil sa defensive driving. Turuan ang mga rider sa kahalagahan ng tamang kasuotan sa pagmamotorsiklo at ang kondisyon ng sasakyan. Kalinsabi nito ay umapila si Kimpan sa publiko na magtulungan hindi lamang para mapaganda kundi maging mas ligtas ang MARILAQUE Highway. Samantala, sa implementasyon ng Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, umaabot na sa 939 ang nahuli ng LTO Tanay District Office dahil sa reckless driving, overspeeding at overloading mula January hanggang May ng 2025. Felix Tambongko, The Observer News.